Hello, gandang hayop sa umaga. Ito po si Doc Bernie. Sagutin ko lang yung tanong ng ating subscriber. Ang tanong niya, Doc, paano kung nakakain yung aso ko ng drumettes? Ano po bang mangyayari? Anong gagawin? Okay. Bali, nakakain daw ng buto ng manok yung kanyang aso, yung drumettes sa kwan yun, sa legs ng manok. Okay, unang-una, hindi advisable na bigyan ng buto ng manok yung aso, especially yung wishbone, yung nasa dibdib niya. Kasi flexible yun, parang buto ng isda. Delikadong delikado yun. Then regards naman dun sa leg bone, okay, lahat ng buto pagka naluto, delikado yun, mapababoy man o anumang klaseng buto yan. Kasi nadudurog na siya, malambot na siya. So ang tendency nun, possible na mabara sa lalamunan. Well, anyway, tungkol dun sa case ng aso mo, observe mo ng 12 hours kung wala namang pagbabago, hindi siya parang nasusuka, at hindi siya nagtae ng dugo, ano man, wala namang problema. Ibig sabihin, possible na nalusaw na yung buto ng manok dun sa stomach niya. Kaya nga lang, wag mo nang ulitin. Okay, ito si Doc Bernie, gandang hayop sa umaga.